Guys, shout out sa mga subscriber natin, alright. At sana lang yung mga ano no, nakakaangat sa buhay, sana mas umangat pa sila, alright. At sana din na makashare sila ng mga blessings nila, mag-share sila, alright. Makikita mo yung mga kapwa mo, alright, nahihirapan din kahit papano. So yun, yung mga nakakaangat sa buhay. Mas umangat pa kayo. Magpasalamat kayo sa Diyos. Alright, at kayo ang isa sa mga napiling biyayaan, alright. Yan, kaya kayo binibiyayaan, yan, alright, dahil sa yan, na mga mabubuti kayo, alright, mabubuti kayong tao, alright. Ayan, shout out sa lahat, kaya Jonas Santiago, kaya Pablo Lago, yan, kay Buboy, kay Carlos Villeros, alright, mga Santiago family, o kay Jason, alright, kay Banji, o shout out sa Union Bank, alright, Union Bank Vito Cruz Branch, alright. Yan, shout out sa lahat ng pinagpapala, alright. Ayan, mga nabibiyayaan, alright. Okay, yun lang masasabi natin, o, share your blessing, alright. Ayan. At more blessings to all, alright. Okay, oh, God bless sa inyo. Hanggang dito na lang, alright. Shout out sa lahat. Okay, alright.